Hello, magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito po ako sa Hanawan, Ocampo, Camarines Sur, sa garden ni Ma'am Emma Holete. So, naparaan ako dito kapromdi kasi nasa along the highway lang siya. At syempre nakikita ko yung mga halaman niya na napakaganda syempre. Kaya ako napapatingin dahil makulay yung mga halaman niya. At napakaganda naman talaga ng kanyang garden kapromdi. Kaya ito, napili ko na naman siyang i-feature. Although napakaraming garden dito kapromdi. Kaya lang syempre pipiliin mo rin yung medyo may dating. Kaya gusto ko yung ano, na-enjoy niyo yung pag-watch ng aking mga vlog. So, yun kapromdi ang ipapakita ko sa inyo yung garden ni Ma'am Emma Holete dito sa Hanawan, Ocampo, Camarines Sur. Tara kapromdi, titingnan natin isa-isa yung mga halaman ni Ma'am Emma dito sa kanyang garden. Promdi, nakikita natin yung mga makukulay na croton. Dito po sa Ocampo ay mainit na lugar, pero biglang umuulan. Kaya magaganda yung mga halaman dito, makukulay yung mga kanilang halaman katulad ng mga crotons, saka yung acalypha. So dito ko nakikita yung magagandang halaman na iba't ibang kulay pag dumadaan ako. Kaya lang siyempre pag nagko-commute ako, hindi naman ako pwedeng baba ng baba. Nakikita ko lang ito sa mga daan pag dumadaan yung bus na sinasakyan ko. So sabi ko pag nagkaroon ako ng time, babalikan ko ito. Kaya ito kapromdi, nakikita niyo yung napakagandang garden dito ni Ma'am Emma. So nasa tabi siya ng highway at syempre dito sa ano may naka para hindi makita ng buong buo. So dito naman sa ano sa front yard niya, front yard na along the highway, ito makikita dito mga crotons. Katulad nito kapag ito pag nainitan ito ng husto, sobrang ganda nito kapromdi. At dito ako nagkaroon ng idea sa Ocampo, sa mga nadadaanan ko din na garden dito. Nagkaroon ako ng idea para magtanim ng akong halaman ganito kasi napakaganda ng halaman na ito. Then ito rin kapromdi kapag sobrang nainitan ito, nagkukulay parang Japanese, something parang Japanese tree, yung kulay pula. At ayan may mga Homalomena na kulay green. Ayan.
Siyempre, hindi nawawala yung mga makukulay na croton dito mga kapromdi kasi nga dito sa lugar na ito mainit tapos biglang uulan, kaya yung impact nung araw sa kaulan nagiging lush at maganda yung mga halaman. So ayun, mayroon pandakaki. Tapos yung alocasia na giant, parang elephant ear. Tapos meron siyang silver na Mother's in Tanglo or snake plant. Tapos meron din siyang gumamela na yung hindi bumubuka yung mga dahon niya at bromeliads. Kapansin-pansin pa rin yung mga makukulay na crotons. African caricature na croton, yung golden leaves na croton. Tapos meron din siyang Hawaiian tea plant na napakalaki, ano, parang nakikilevel sa poste ng kuryente. So ayan, may mga gumamela, tapos flowering rose. Ayan, meron din ako nito. So napakadaling mabuhay nito kapromdi yung rose na ito. Kaya maganda magtanim na ito. Maganda magtanim nito. Saka meron din siyang, ang tawag dito, yellow bell. So ayun yung maliliit na dahon. Then pandakaki plant, saka mga snake plants. So kapansin-pansin yung grass dito kapromdi, yung Bermuda grass na napakaganda at napakalush. So hindi pa yata to pinuputol ni Ma'am Ima kasi ayan no, napakataas, napakalago ng kanyang Bermuda. So dito naman kapromdi, tingnan natin dito yung nasa ano ng poste, nasa gilid ng poste ng kuryente. So nandito naman kapromdi, medyo dumilim siya. Nandito naman yung Persian Shield. Tapos may mga kasamang mga snake plant. Ayan, napakaganda ng Persian Shield lalo dito sa gitna ng garden. Tapos siya lang yung naibang kulay. Napakagandang tingnan kapromdi kasi nakaka-attract ng kulay niya. Then Song of India, mga snake plant na ano. Tapos meron siyang elephant ear na parang ito, parang galyang, alocasia. So ayun, nakikita natin yung napakagandang garden dito ni Ma'am Ima. Then dito naman sa kanyang gilid ng bahay kapromdi, dahil dito medyo malilim, pero pag bandang hapon dito maraming halaman dito. Meron din siyang pandakaki plants. Tapos Dark Lord na philodendron. Dark Lord dito yata, something na ganun. Tapos mayroon siyang mga crotons. Aglonema. Ayun, napakarami niya aglonema dito.
Ayan, pag tanghaling tapat, siguro mga 1 o'clock na arawan na dito. Siyempre meron din siya ditong ano, pandamos. Tapos ito parang pine tree. Then yung parang malunggay ito kapromdi. Hindi ko masyadong kabisado yung mga pangalan ng mga halaman. At siyempre meron siya kakaibang ano dito kapromdi, ano tawag dito? Hawaiian tea plant or tea plant. Mga kalatiya. Siyempre, ito Doña Carmina Aglonema. Syngonium na kulay pink, saka ayun, nakikita yung mga halaman dito. Meron din siyang bunny na ano, bunny cactus. Then rubber tree or rubber plant. So napakaraming halaman dito sa gilid ng ano. Meron din siya ditong purple hearts na hindi siya purple pero alam ko purple heart ito. So gusto ko sanang ipa-introduce si Ma'am Linda, Ma'am Ima dito sa kanyang sa vlog para malaman niyo yung pangalan ng may-ari ng garden. Kaso lang nahiya si Ma'am Ima. So meron din siya ditong ano, yung napakagandang caladium. So ayun. Tapos yung anong tawag nito? Yung parang saging-sagingan na lagi natin <laughs> tinawag na saging-sagingan na ayun, nakalimutan ko na naman yung pangalan niya. Siyempre marami siyang syngonium dito kapromdi at kalatia, mga aglonema, meron anahaw. So, ayan, nakikita nyo kapromdi, napakaganda ng mga halaman dito ni Ma'am Ima. Hindi naman kalakihan yung garden niya, pero siksik sa halaman. So, ayun kapromdi, nakita natin yung mga halaman dito ni Ma'am Ima sa kanyang front yard garden. Punta naman natin yung bandang ano, yung highway. Kasi ito yung nakikita sa highway talaga. Kaya ko napansin yung garden ni Ma'am Ima kasi dito rin sa tabi ng highway, magaganda. Mayroon dito mga alocasia, giant alocasia. Tapos ito yung hindi ko masyadong alam ito kapromdi, pero maganda ito lalo kapag nabilad sa init. Yellow bell. Tapos pandamos.
So ayan, nasa tabing highway tayo Kapromdi at maingay dito yung mga sasakyan. Dito sa Ocampo Kapromdi, palagi kong napapansin, palagi kong tinatanong bakit napakaraming bato dito. Dito lang naman sa bayan ng Ocampo yung makikita yung mga ganitong mga bato na malalaki kahit sa mga harap ng bahay may mga ganito. Tapos sa gilid ng kalsada talagang mapapatanong ka kung bakit maraming malalaking bato dito. Tapos buhay na bato pa Kapromdi yung talagang makita parang tigas-tigas. So ayan, ano yan dito, trademark ng Ocampo yung malalaking bato. So ito Kapromdi yung nakikita dito sa highway, magaganda yung mga halaman.
So ayun po mga kapromdi, nakita niyo po yung garden ni Ma'am Emma Holete dito sa Hanawan, Ocampo, Camarines Sur. Napakaganda ng kanyang mga tanim dito. Although sabi niya, 2 years pa lang daw itong garden niya. Pero sobrang ganda na kapromdi. At siyempre yung mga crotons, napakakulay, napakarami niyang halaman. Sabi niya nga, sayang, hindi ko inabutan yung mga flowering plants. Kasi pinagpuputol niya dahil masyadong malago. Nalate lang ako ng konti. Siguro mga 1 week pa lang naputol. Kaya yun, walang mga bulaklak yung mga gumamela nila, yung mga hibiscus. So ang makikita lang dito na mga makulay, yung crotons, acalypha, saka yung ibang klaseng halaman. So hindi ko masyadong kabisado yun, pero maganda talaga kapromdi dito. At syempre, thank you kay Ma'am Emma dahil pinayagan niya akong i-feature yung kanyang garden dito sa kanyang front yard. Napakaganda kapromdi, di ba? So ayan, maraming po salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At syempre, pindutin po yung notification bell para pag mayroon akong bagong video, mano-notify po kayo na mayroon na kayong bagong papanoorin. Maraming po salamat at Diyos mabalos!